Bye, Dustin! Bye, Bob! Bye, love! Bye-bye!
Hi guys! Welcome back to my channel. So balitang DustBia na naman tayo. Alam ko naghihintay kayo ng update after ng big night. Marami ng mga nagsilabasa ng mga kwento tungkol sa WillCa, DustBia, kung sino ang ilalayag ng management. Mga fans, nagdi-debate na kung sino nga ba kina Dustin at Will ang magiging ka-love team nitong si Bianca De Vera. Marami ng mga haka-haka na lumalabas na kunyari daw na si Bianca at si Will daw ang ilalayag ng management. At may project na at magwo-workshop pa. Pero wag kayo muna maniwala, guys. Kasi nga wala pa na yung lalabas na official statement yung management. Ipareho naman nilang nilalayag ang DustBia at ang WillCa. At kung real lang na real ang pag-uusapan, mas real ang DustBia. Kasi hindi nila dinideny ang kanilang pagtitinginan sa isa't isa. At free na free sila na ipakita sa lahat ng tao kung gaano nila ka mahal ang isa't isa, di ba? Backstage man, mapa-off cam man at on cam, para mahalata talaga na parang may mutual understanding na sina Dustin at si Bianca. At kay Will naman, at kinlaro naman ni Will na magkaibigan lang talaga sila ni Bianca kung ano man ang nangyari noon, eh, matagal na yun, 2 years ago. Ito na nga, dinispensahan na nga ng mami ni Bianca ang DustBia ata kasi nga nilagay niya sa video present si Dustin, pas na yung kay Will 2 years ago pa. So mali ang pagkakaintindi ng ibang WillCa fans dyan na kunyari nilayag daw ni Mami Eileen ang WillCa. Klarong-klaro naman sa IG story ni Mami Eileen na dati really, really, really care talaga si Bianca kay Will 2 years ago. Pero yung present ngayon ni Bianca ay si Dustin na. Kung isipin natin from 2 years ago na si Will ang kay Bianca, may Harvey Bautista pa na naging ka-imyo or naging boyfriend si Bianca. May BGYO pa ata na naling kay Bianca after noon kay Will. So matagal na matagal na yun. Matagal na matagal na yung issue ni na Will at ni Bianca. Naging taping friend lang ang tawag nila sa isa't isa kasi after ng movie nila ay parang hindi na sila magkakilala, hindi na nagchat-chat or nagko-connect sa isa't isa or nagko-communicate sa isa't isa. So sa mga DustBia fans dyan, kalma kayo kasi off-cam ay nagdi-date talaga itong si Dustin at si Bianca. So hinay-hinay lang mga bashers dyan ni Dustin. I-clear nyo muna bago nyo ilabas. So yan ang buhay sa ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!